Nag-umpisa na din dumilaw itong isa, yung apple-apple ko. <laughs> Ayan, oh, nag-umpisa na din siya manilaw. Yes, makakaabot pa. Oh, di ba? Nag-umpisa na siya dito. Ito kasi yung unang bunga niya. Kaya nag-umpisa na siya. Ayan. Ito ang pinakamasarap na apple dito sa tanim na tong dalawa. Ang baba lang yan. Hagdan lang na mababa ang gagamitin ko, hindi yung isang malaking hagdanan. Pwede ko na yang maabot. Ang dami niya, no? Pero kaya hindi mo siya maputol na isang ganunan lang, isang ano, kasi hindi siya sabay-sabay mahinog. Kagaya niyan, oh, yung dilaw na yan, mauuna yan mahinog. Oh. Ayan, ito mas marami siya, oh. Mas marami siyang dilaw. Yan ang mga mauuna. Kailangan pipiliin mo siya. Yan. Diba? Makakatikim na naman tayo nito.